Ay sa sobrang laman ho na rin mga kamangyan, wari ko'y kailangan ho talaga ng kasalo din eh. Ay kahit ma-high blood, basta may kasabay, aba ay panalo pa rin. At dahil malapit na nga ni ho mag-anihan din sa amin mga kamangyan, ay apasyal ko ho kayo din sa bukid. Bali din ho kami lagi nadaan mga kamangyan at makikita diyan yung sapa. Diyan ho kami nangunguha ng tulya dati, tapos parang swimming pool na yan din sa amin. Ay yung mga kasamahan ko ho dati, ay ando na, mga nag-asawahan na. Ala, ay inasabi ko lang naman ho sa inyo, wala naman akong ibig sabihin dun ay. Pero kung may mag-alok ho, eh bakit naman hindi? <laughs> Tapos ho, di ni kami natawid mga kamangyan para makapunta doon sa bukid. Aba, ay mabuti naman at okay na yung hawakan dini. Ay dati ay pag nahawakan mo ay parang mapuputol na ay. Pag sobrang lakas ho ng ulan mga kamangyan, talaga hindi makatawid diyan gawa ng sobrang taas ng tubig. Pagkatawid ho ng tulay mga kamangyan, makikita nyo agad yung sobrang lawak na bukirin dini. Ay pero hindi ho yan sa amin lahat ha. Aba naman. Pag napunta ho ako dini sa bukid mga kamangyan, ang kasama ko ho ay si tatay. Tapos ho, syempre si nanay, napunta din naman ho dini kaso ipag-anihan na. Ay aray. Aba mga kamangyan, yung mga magsasaka ho natin ngayon ay sobrang sasaya. Gawa ng magaganda ho ang presyo ng palay. Ay buti naman. Gawa ng dati, parang naabot ng 13 lamang. Pero ngayon, nag-range na siya sa 18 to 20 pesos ang kilo. Ay sobrang saya na ho noon. Talaga'y bawing-bawi na rin. Areho pala mga kamangyan, merong medyo maberde-berde pa, pero merong sobrang dilaw na. Baka ho iray anihin na talaga next week. Ay kaya nga niyo ako sumama din sa bukid mga kamangyan. Baka ako ay makabalato-balato naman kahit konti. <laughs> Ayan o mga kamangyan, may naabutan pa ho kami diyan. Kaya yari lang daw nila magtanim ng mais. Lagi din ho yung nandiyan sa bukid, parang sinatatay din. Hindi ko alam kung gustong-gusto baga makita talaga yung palay o mga natakas lang sa sermon ng mga misis. Tapos ho mga kamangyan, kapag andini ho kami sa bukid, si tatay, kwinento na lang kwinento yung about sa alamat daw ng palay. Hindi ko sure mga kamangyan, pero ang kwento ho ni tatay ay dati daw, <laughs> yung palay daw ay malalaking butil. Tas kapag nahihinog daw, kusa daw napunta doon sa bahay ng may-ari. Ay ngayon, meron daw isang magsasaka na hindi pa handa yung mga lagayan ng palay. Ay arang palay ay nagpunta na agad doon sa bahay. Ay syempre, naiyamot yung magsasaka. Ang ginawa ay pinagtabuyan. Alam na hindi pa nga ni daw siya ready. Oh, demanding. Oh, ay di nagtampo naman na rin palay. Ta sabi, simula ngayon, kayong magsasaka, paghirapan nyo muna kami bago nyo kami makuha. Ay, sana all. Oh, ay di ngayon man din, tingnan ninyo, ay grabe yung hirap bago naman maani. Ay talaga inaisip ko rin, ay sino kaya yung magsasaka na yun, ano? Oh, ayun naman ho, ay alamat laang naman. Kaya wag ho tayong basta-basta maniniwala, ano? Minsan ako yung naniwala din sa mga sabi-sabi diyan. Sabi ako'y mahal daw, pero pinagpalit agad. Ay di ayun na nga ni ho mga kamangyan, may mga nagatanong din ho diyan kung ano daw ang sekreto. Bakit daw ang gaganda ng mga tanim ni tatay? Yun naman, napuri rin ay. Ayan o, ang laging nagamit ho ni tatay ay yung LJ, <laughs> yung nasingit. Pero totoo mga kamangyan, yun ho talaga yung inagamit ni tatay. At ipakita ko daw dahil yun ay suot niya. Baka naman. At pagkatapos nga ni ho namin sa bukid mga kamangyan, ay dumiretso naman ho kami din sa pigire. Gawa ng yung baboy ho naming alaga ba, ay nanganak na. Pareho mga kamangyan, ay 12 yung anak. Ang kaso nga laang, namatay ho yung isa. O, ilan yun?
O, kayo ay magpakabait na diyan. Bigat-bigatin ang timbang. At maya-maya ay kayo abenta na din. <laughs> Ayan ho, yung inahin niyan mga kamangyan, talaga'y napakalaki ho. Ang hindi ho alam nila nanay at tatay, kaya ako nagpaalaga ng baboy. Siyempre, para may panghanda sa kasalan. <laughs> Aba, bakit? Ay makakatipid-tipid doon, ano? At dahil nga ni ho, medyo magutom na mga kamangyan, pumunta rin ho ako ng bayan para makabili ho ng pangulam. Dami ho ng apamilian din ng mga kamangyan. Ay siya ho yung napili kong mahalin. <laughs> Oy, hindi. Yung ang napili ko hong ulamin namin ay aring lobster. Gawa ng mukhang ere ho'y masarap-sarap, gayaan. Gawa ng parang hindi pa naman ako nakakapagluto na rin. At hindi pa rin ho nakakatikim si tatay niyan. Aba, hindi naman ho tayo mapayag ng habang buhay hindi sila makatikim niyan. Pagkarating ko nga ni ho din mga kamangyan ay sinimulan ko na ho agad para maluto na aring lobster. Ay grabe naman ho talaga ang itsura na rin mga kamangyan ay oh. Ang una ko hong ginawa mga kamangyan ay hinugas-hugasan ko lang ho aring lobster. Pero kailangan nung mag-ingat gawa ng nakakatusok ko yung kanyang balat. Ay sawang-sawa na akong masaktan. Ano ba? Tama na. Ako eh. <laughs> Dini ho sa tulyasi mga kamangyan, naglagay na ho ako ng tubig at asin. Saka ko na ho sinunod yung lobster. Pakulo-kuluan lang ho natin yan ng kaunti. At habang naghihintay ho mga kamangyan, ayan, magagayat na ho tayo ni ring bawang, sibuyas. Tas yung gayat ho pala din mga kamangyan, yung medyo maliliit. Huwag naman yung sobrang pino. Yung luto naman ho na gawin ko din mga kamangyan ay madali lang at kayang-kaya nyo rin ho. Pagkatapos ho na ring sibuyas mga kamangyan, ay sinunod ko na rin ho aring sili. Dahil ho kami ho talaga ay mahilig sa mga maaanghang ano. Pagkatapos ho na rin sa sili mga kamangyan, ay sinunod ko na rin ho aring spring onion. Areho ay pang design-design natin mamaya. Pero depende naman ho sa inyo kung gusto ninyo ay meron na rin o kaya naman ay wala. After ho nun ay aring mais, gawa ng aring magagamit din ho natin mamaya. Gawang are din ho ay masustansya mga kamangyan, kaya talaga ay kailangan ay meron ding mga garne. Ayan, ginayat-gayat ko lang ho ng ganyan mga kamangyan. Matapos ho mapakuluan yung lobster mga kamangyan ay tinagtagan ko lang ng parang antena. Tapos din ho sa tulyase ay apakuluan naman natin aring mga mais para naman lumambot-lambot at maluto na. At habang inalaga ko nga niyo aring mga mais mga kamangyan, aba ay aring bunso at saka si tatay ay kinain na yung isang lobster. Wari ko'y gutom na gutom na ho talaga ano. Hindi mo lang hinintay na matapos ari ay. Ayan, hinati ko lang ho sa gitna aring lobster mga kamangyan at grabe talagang lamang-laman. O ay di alutuin ko na ho talaga aring mga kamangyan. Ano, pagkalagay ko nga ni ho ng bawang ay sinunod ko na rin ho aring butter. At kapag natunaw na ho yung butter mga kamangyan, pwede nyo na hong isunod yung sibuyas. At syempre asin, bitchin at saka paminta. Nilagyan ko na rin ho ng konting tubig at saka ko ho sinunod yung lobster.
Lobster yarn.
Ayan, ganyan lang ho para mas kumapit yung lasa. Nilagyan ko na rin ho ng konting asukal pang balanse laang. At saka ko sinunod yung nilagang mais. Tas medyo maghintay laang ho ng ilang minuto mga kamangyan. At kapag alam nyo na ho na medyo okay na mga kamangyan, pwede nyo na hong kunin at ganyan ho yung itsura. Tapos ho, yung natirang parang sauce kanina ay nilagyan ko laang ho ng tubig na may cornstarch. Palapot-laputin laang ho natin arin ng kaunti. At saka ko na ho nilagay yung sili. At ayun na ho mga kamangyan, pwede nyo nang ilagay doon sa lobster naman. After ho nun, ay saka ko na rin nilagay yung spring onion. Ay naku po, luto ng misis ang datingan. <laughs> O ay siya, ay atin na hong kainin. Alangan naman titigan na lang natin yan habang buhay. Ayan, dahil first time ho namin makatikim na rin mga kamangyan, abay sobrang saya ho talaga ng puso namin. Kasi syempre, kahit simpleng bagay lang yan mga kamangyan, Talagang sobrang sarap sa puso. At alam ko naman ho na lahat ng mga anak diyan ay may kanya-kanyang plano, lalong higit sa kanilang mga magulang. And ang sarap pala ho talaga sa pakiramdam kapag yung dati hindi nyo kayang bilhin, pwede nyo nang mabili, ganyan, pwede nyo nang puntahan. And ayun, sana talaga lahat, lahat ng anak diyan, matupad nila yung mga pangarap nila sa sarili nila, sa pamilya nila, lalong higit sa mga magulang nila. O ay siya, ay kami ho ay mauwi na at gawa ng adalan pa ho namin si nanay na rin sa bahay. Ay kung gusto ho ninyo ay kayo sumunod na lang ho doon ha. Magdala ho kayo ng San Mig Apple ha, tayo matagay-tagay ana. <laughs> Charot.